Kaya pala ang tagal ko nang nagbubuhat guys. Ilang taon na ako nagbubuhat, hindi man lang lumalaki ang aking katawan. Yun pala, kapag nagbubuhat ka pala, kailangan pala meron kang program. Ako kasi dati kapag nagbubuhat ako, araw-araw ako nagbubuhat, kung ano-ano lang ang binubuhat ko. Basta makapagbuhat lang ako. Yun pala, yung mga napanood ko sa mga vlogger na nagji-gym, dapat pala nakaprogram yung pagbubuhat mo. Tapos hindi pala dapat araw-araw pagbubuhat.
Overtime.
Dapat pala magpapahinga ka rin para yung muscle mo makapagpahinga rin.
Uy, ulit guys.
Kung shoulder ang ginagawa mo ngayon, dapat ipahinga mo muna ito ng mga isa o kaya dalawang araw. Halimbawa niyan sa akin ngayon.
Ito na ako sa dati.
Ngayon, shoulder ako. Sinubukan ko ng guys na magbuhat ng may program. At ngayong araw ng linggo, ngayong araw na to, shoulder muna nga ang tinarget. Yung mga ginagawa ko pa yan pala na yan guys, inulit-ulit ko yan. Paulit-ulit ko lang ginagawa yan sa loob ng 45 minutes. Medyo mabigat-bigat na yan aking ano na yan, 10 kilo na yan, tigsa 10 kilo bawat isa niyan. Kaya yung pati yata yung mukha ko magkakamuscle na rin. <laughs>
Ito, patalastas ko na guys.
Tatry ko yung pagbubuhat ko na yan guys sa loob ng isang buwan kung may pagbabago. Kasi sabi ko nga dati, ang tagal ko na nagbubuhat, baka nasa ilang taon na, mga baka 10 taon na ako nagbubuhat guys, pero ang katawan ko wala pa namang nagbago. Hindi naman lumaki nung kagaya ng iba na nagbubuhat. Kasi nga ginagawa kong pagbubuhat ay kung ano-ano lang ang maisipan ko. Pinagsasabay ko pa lahat at wala pang pahinga. Nagbubuhat ako minsan ng shoulder, chest, tricep, biceps, saka chest, back, kung ano-ano na lang binubuhat ko.
Kaya pala napakatagal na wala namang pagbabago sa katawan ko. Kaya ngayon nga, susubukan ko yung program na yan. Unang gagawin ko nga yung aking shoulder. Tapos kinabukasan, magta-tricep saka bicep naman ako, pagsabayin ko yung tricep saka bicep. Tapos sa sunod na araw naman, chest naman ang gagawin ko. Yan lang ang ulit-ulitin ko lagi kasi yung tatlo na yan ang tatargetin ko. Yung chest, yung bicep saka tricep saka shoulder, saka isasabay ko na rin dyan yung mga lower ko, pero hindi ko na pinapakita sa video. Kasi pag kinuha ko pa lahat sa video yan, makaabutin ako nga ng halos isang oras kasi nga 45 minutes ako nagbubuhat niyan. Pinili ko lang yung mga nire-record ko para medyo maiksi lang yung aking may upload. At yan ay susubukan ko guys araw-araw. Mag-upload ako araw-araw para makita nyo talaga yung pagbabago, kung meron mang pagbabago kapag may program ng sinunod. Wala akong iinumin dyan na kung ano-anong kagaya ng iniinom ng mga ibang nagbubuhat. Yung sa akin na talagang ano lang, buhat lang talaga. Hindi ako bumibili ng mga iniinom nila. Ang ginagawa ko pala dyan sa mga ano na yan, ilang bilang yan, hanggang kaya ko lang mga 10. Tapos 3 hanggang o kaya 4 na ulit. Hindi ko alam kung anong tawag yan guys sa kanyang ano eh, kung ilang bilang na ganyan, di ba? Ay isang reps yata yan, isang 10 reps tapos 4 o kaya 3 set ang ginagawa ko. Paulit-ulit ko lang ginagawa ng mga ganyan sa loob ng 45 minutes. Ang pagbubuhat pala niyang ginagawa ko niyan guys, hindi rin dire-diretso. Magre-rest din ako niyan ng mga 10 seconds bago ulit ako susunod ng isang set. Kasi nakakahingal din. Kahit sa tig sa 10 kilo lang yan, medyo mabigat na rin yan para sa ating mga hindi naman malalaki ang katawan.
Ito nga pala yung pwesto namin dito. Yan, dito meron kami ditong
Ito nga pala yung aming area guys na binubuhatan namin.
Bench press na gawa sa kahoy.
Nasa labas lang ng aming kwarto. Ayan o.
Tapos yung dumbbell.
Yan, ginawa lang namin yung ano na yan, bench press na yan. Kasama yung dumbbell na yan, ginawa namin yan.
Yan, maliit na pwesto lang namin dito. Pero pinagtsatsagaan namin dito sa pwesto na to.
Tapos bumili na rin pala ako niyang ano na yan, oh.
Sa labas lang ng kwarto namin to.
Barbell.
Sikip na sikip masyado.
Ayan yung aming mga improvised barbell dati nung hindi pa ako nakabili nung barbell na yon.
Pero dahil nga gusto nating makuha yung may goal tayong gustong kuhanin, tsagain natin kahit masikip.
Hindi ko talaga alam yung mga tawag niya guys, barbell o kaya dumbbell yan eh. Hindi ko alam yan eh.
Ayan, ganyan lang oh.
Kaya basta yan nakikita nyo.
Isang dumbbell saka barbell.
Yan o, kaya dumbbell ba yan o kaya barbell.
Ito yung mga improvise namin dati nung hindi pa ako nakabili.
Yan, nagsisikat kami dyan guys minsan.